So, ito na yung bayukbok na ginawa natin. Mm. Patikim ulit ng bayukbok. Sarap.
Ang mga sangkap na kailangan natin ay malagkit, cornmeal, asukal at murang nyog. Kaya lang ang meron lang tayo dito ay buko, kaya yan na lang. Kailangan muna nating isangag ang cornmeal. Ginagawa ko rin itong pulburon. Ito yung inirarasyon sa mga bata noon, pero nabili ko po ito sa Orange Up. Pero kung meron kayong mais, pwedeng pwede po yun. Kasi yun naman talaga ang ginagawang bayukbok. Isinasangag din yun, tapos gigilingin. After thirty minutes, ito na yung cornmeal. Brown na siya. Tatanggalin na natin to sa apoy, tapos isa-set aside muna natin. Isasangag na rin natin ang malagkit hanggang sa maging brown siya. After thirty minutes, ito na yung itsura ng malagkit. Parang hindi pa pwede kaya sinangag ko ulit siya hanggang halos isang oras din. So, ganito na yung itsura niya. Lalamigin muna natin to tapos saka natin ilalagay sa food processor. Mas maganda kung sa palengke niya na lang to ipapagiling kaysa sa food processor. Itong bayukbok ay isa sa mga kakanin ng mga Bicolano. Nagpaturo ako kay mama kung paano ito gawin kasi matagal na rin akong di nakakakain ito. Kaya ayan. Tapos salain natin ang malagkit para pino yung malagkit na gagawin natin. Bali, two cups yung malagkit na isinangag natin pero one cup lang ang nakuha nating pino na malagkit. Yung one cup, mga buo-buo pa, kaya hindi ko mai-recommend yung food processor para dito. Matagal siyang gilingin sa food processor. Mas maganda talaga sa palengke nilang magpagiling ng malagkit. Salain din natin ang cornmeal na isinangag natin kanina. Tapos pagsasama-samahin na natin yan sa isang bowl. At kapag maglalagay tayo ng asukal, pakonti-konti lang para matansya natin kung gaano karami yung asukal na ilalagay natin sa bayukbok. Baka masobrahan sa tamis. Kapag nahalo na natin yan, pwede na natin yan hulmahin pabilog. Kung nakatikim na kayo ng espasol ng Quezon, parang ganun ang lasa niya. Ayan, nakagawa na tayo ng bayukbok. Paki-comment naman po kung anong tawag nito sa inyong lugar. Please like and share and follow na rin kung hindi ka pa nakapollow. Thank you po.